Maraming salamat po sa mga nagbigay ng kanilang video greetings para sa aking birthday. Maraming maraming salamat po. Salamat po sa Team Pula, kay Boss Jesse Pinarejo, kay Ma'am Jel Ferrer po. Yan, salamat po sa ating mga sponsor. Salamat po kay Ma'am, kay Ninang Preds, Preds Day, salamat po. Kay Kapatid Red TV Vlog, kay Ma'am Beth Pilapil, kay Ma'am Jane Barona, kay Simple Grace, Ate Simple Grace, maraming salamat po sa inyong video greetings. Kay Ma'am Barbie, kay Ma'am Marie Garcia, kay Lodge Ken, kay Lodge Mukbang, kay Ate Deseline Castro, kay Ma'am Sweetie Ann, salamat, maraming maraming salamat po sa inyo dyan ha. Kay Ma'am Jane Barona, salamat po. Maraming maraming salamat po talaga sa inyo sa mga binigay niyong video greetings sa akin. Kung may hindi ako nabanggit, alam mo na kung sino ka ha. Sino kayo. Yan. Ma'am Barbie, salamat ha. Yan, sana magtagal pa po yung ating pagiging magkaibigan sa YT. Yan, tuloy-tuloy lang ang suporta. Maraming maraming salamat din po sa mga sumusuporta sa atin. Yan, sa mga team Pula, Team Gunggong, at sa Team Okra, ayan, syempre sa team ko. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo ha. Sa suporta niyo palagi sa akin. Sa mga sumusuporta po sa akin, napakababait niyo po talaga. Sana magtagal pa po tayo maging magkaibigan. At hindi lang sa YT, sana magkita-kita na rin tayo. Ano, Mama Ray, no? <laughs> Gunggong! Hindi ko po alam talaga kung kailan na kung maiiyak ako dun sa mga video greetings. Nakakatuwa naman po yung mga video greetings para sa akin. Maraming salamat po ulit. At ingat po palagi at God bless po sa ating lahat.
So yun kapatid, happy happy birthday. God bless. Pagpatuloy mo lang yung mga ginagawa mong pagtulong, pagpapiting sa mga katutubo dyan malapit sa inyo. Pagpatuloy mo lang yung mga ginagawa mo. Sana marami ka pa matulungan, kapatid. Salamat. God bless. Ingat ka palagi. More birthdays to come. Thank you so much.
Gonggong! <laughs> Happy, happy birthday, Lods Karol, ang aming YouTube live streaming every morning. Umaga pa lang siya na ang magbubukas ng YouTube. Charot. <laughs> Magbubukas ng YouTube. Pero yun, Lods Karol, salamat sa friendship, salamat sa suporta. Isa ka sa pinakamasipag mag-ikot sa lahat ng mga kasuportahan natin sa YouTube live streaming. Happy birthday, sir. Enjoy mo to. Huwag ka muna mag-ikot. Akitan ka namin. Promise namin sa'yo yan. Gising kami ng maaga para sa'yo. Gunggong! Sana totoo. <laughs> Pero happy, happy birthday! Unexpected na magiging friendship kita sa YouTube dahil nga parang pag tinignan ka is mahiyain na parang suplado, na parang masungit. Pero honey ni Barbie Vlogs yan. Naks naman yan, taol, apir, gigil ako sa kagwapuhan mo eh, no? Pero enjoy your day, happy birthday, more birthdays to come, at sana marami ka pang masuportahan ng mga charity na tinutulungan mo. Enjoy your day. Salamat, salamat, Lods Karol. We love you and ingat palagi ha sa pagmumotor. Saan ka man magpunta. Gunggong!
Bulaga! <laughs> Happy birthday, Lods! John Karol Vlogs. Ayan, ang ating charity vlogger na nagsa-celebrate ng birthday ngayon. Happy, happy birthday sa'yo and more birthdays to come. So, wala ko ibang hiling kundi stay healthy. Alagaan mo yung sarili. Alagaan mo yung channel. Wala akong masabi sa taong to kundi napakabait at sobrang supportive. So, this is my recommended channel, John Karol Vlog, our charity vlogger, a live streamer. So, wala na kayong hihilingin pa dahil andyan na sa kanya lahat. Napaka-supportive. Andyan palagi pag nagla-live stream ang kapwa live streamer niya at sobrang masayahing tao. So, happy birthday once again. God bless you and more birthdays to come.
Bulaga! <laughs> Gunggong! For today's video, mga artista, gusto kong batiin si John Karol Vlog sa kanyang birthday. Happy, happy birthday sa'yo dyan, John Karol. Sana huwag ka magbago. Napaka-supportive mo talaga. Natutulog ka pa ba? Kung saan-saan kita nakikitang live stream, nakasupport, very proud, very proud talaga ako sa'yo. Ibang klase ka mag-support sa mga kaibigan. Ikaw na, masasaktan kita eh. Sabi ko sa'yo eh, ha. Napaka-supportive mo eh. Ayun nga. Happy birthday dyan, Karol. Ang wish ko sa'yo, good health para sa sarili mo at saka sa pamilya mo. Ipagpatuloy mo lang yung pagtulong mo sa mga bata. Napaka matulungin mo. God bless sa'yo. More blessings to come. Yan. Panatilihin mo yung kapugian mo, ha? Pogi ba talaga? Gunggong! Yan lang. Ang wish ko sa'yo, huwag ka magbago. Sana maraming maraming bata ka pa na matulungan. Ayan. Happy birthday! Love, love. Sana huwag ka magbago sa pag-support, sa pagkaibigan. Pag nagbago ka, masasaktan kita. Sinasabi ko sa'yo, ha? Pagpatuloy mo lang yung pagtulong mo. Inulit! Happy birthday dyan, Karol! Mag-ingat palagi. Mapagmahal ka sa pamilya mo. Pagdating ng araw, yayaman ka. Oo, yayaman ka.
Kasi mabait ka, matulungin, mapagmahal sa nanay, sa ibang tao, lahat-lahat na. Nasa inyo na. Wala na nga ni pang hanapin pang iba. Kay John Carol lang, sa kalam. So, ayun lang. Happy birthday, love, love, mamwang. Gunggong! <laughs>
Happy birthday, Kuya John Carol. Ayan, I wish for you a good health, long life, and thank you so much for your always support to my life. At sana marami ka pang matulungan and more more blessings to come to you kasi napakabait mong tao. And then, sana marami pang tumulong at sumuporta sa iyong pagtulong sa mga tao. Ayan. Maraming salamat and happy happy birthday to you. Maraming salamat sa support mo sa akin at sa mga live streamer. Ayan. Happy happy birthday to you, Sir John Carol. Ayan.
Ayan, dahil araw ng birthday mo, Sir John Carol, binabati kita ng happy, happy birthday po. And then, ingatan niyo po palagi ang iyong kalusugan. At yan po ang importante. Ingat po palagi. And more birthday to come, more blessing to come, Sir John Carol. And thank you, thank you sa support mo palagi sa akin at sa ibang ka-YT friends pa natin. At ang sipag mong mag-support kahit saan. Thank you, Sir John Carol. Sana hindi ka po magbago. At ingat po palagi dahil palagi po kayong tumutulong sa bawat tao, sa bawat bata, kung saang papiding, nandun po kayo, kayo po yung nagdala ng mga kaligayahan sa bawat isang nangailangan. Thank you, Sir John Carol. And then, sana po ay tuloy lang ang laban, huwag kang sumuko. Thank you, Sir John Carol. Ingat palagi and God bless you always and your family. Thank you, Sir John Carol, and smile always.
Hello, Christian. Happiest birthday to you. Enjoy your day today. Wishing you more birthdays to come and good health. Same time, happiness to you and with your loved ones. Ingat ka palagi dyan. And God blessed.
Hello everyone! Nandito po si Jane Barol na Vlog. Mayroon lang po sana akong batiin ng happy, happy birthday. Walang iba kundi si John Carol. Ayan, si Sir John Carol. Ayan, happy, happy birthday sa'yo. Many, many more birthdays to come at enjoy mo lang yung mga ginagawa mo. Wish ko sa'yo ay sana ano, marami ka pang matulungan na mga bata. Ayan. At maraming blessing na darating sa'yo. Ayan. Happy, happy birthday sa'yo ulit. Thank you sa pag-join mo sa ating team na dala-dala mo kahit saan ka sa pag-feeding mo. Ayan. Pagpatuloy mo lang yan na magandang sinimulan mo at sana i-bless ka pa ng marami ni God. Happy, happy birthday sa'yo at enjoy your day. Mabuhay ka hanggat gusto mo. At dito lang kami na ka-team mo para supportan ka. Ayan. God bless you. Happy birthday. Ayan. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday, Sir John Karol. Ayan, kiss ko sa'yo. Ayan. Ayan. Bye-bye.
Hello, JK. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear JK. Happy birthday to you. Happy birthday, JK. Pasensya ka na, sobrang busy ang Ninang Freds mo. So, ang wish ko sa'yo, stay healthy, kasama ng iyong pamilya, and huwag kang magsasawang magpa-feeding program sa bundok. At saka natutuwa ako sa'yo kasi kahit yung kinikita mo sa YT, tinutulong mo sa mga bata, sa mga Aeta. So, nakakatuwa. Kaya kahit simple lang ang buhay natin, hindi ka nagsasawang tumulong sa iyong kapwa. I'm so proud of you. Happy birthday once again. This is Fred's Days, ang ninang mong super busy. Pasensya na ha. Happy birthday!
Hi Jan! Happy happy birthday sa'yo! Ito na ang pinakaiintay mong kaarawan. Sana'y masasabi ko lamang sa'yo, mag-ingat ka palagi sa pagpunta-punta mo sa bundok. Pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo, yung pag-charity. At sana'y dumami pa ng dumami ang iyong kaarawan, na marami pang matutulungan mga bata, lahat ng tao na tinutulungan mo. Sana'y lagi kang magdasal sa ating Panginoon. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, John Karol!
Hi, Sir John! A happy, happy birthday po sa'yo. I wish you all the best in life. Naway sana po mag-enjoy ka sa iyong kaarawan. Ayun. Thank you nga pala sa love and support mo sa aming lahat, lalong-lalo na sa Team Okra at saka syempre wish ko na sana magmi-meet na yung Team Okra at sa lahat ng mga YouTube friends natin. So, ayun lang. I wish you all the best in life. Yun nga, good health and be kind to others always. Ingat palagi and God bless po.
Uy, nandyan pala kayo. Hello guys, gusto ko lang batiin ang aking kaibigan na poging-pogi, napakabait, napakamatulungin sa lahat ng tao, napaka-supportive, napaka-humble, and napaka-generous na si Lods John Carol. Happy happy birthday sa'yo. Sana huwag kang magbabago. Sana ipagpatuloy mo lang yung ginagawa mo. Sana more blessings to come para sa'yo. And salamat sa friendship, Lods John Carol. Di man namin maparamdam sa'yo ng physical, pero paparamdam namin sa'yo ng emotional. Ayan, tama ba? Hindi man namin paramdam sa'yo ng personal, ipaparamdam namin sa'yo as long as kaya namin suportahan yung mga ginagawa mo. Ayun. Thank you, thank you, Lods John Carol. Kasi naging magkaibigan tayo dito sa YouTube. Dito lang tayo nag-meet. Kahit di pa tayo nagkikita sa personal, nakapagpalagayan tayo agad ng loob. Lods John Carol. Ayan, malakas na yung boses ko, <laughs> Lods John Carol. Happy, happy birthday sa'yo, Lods John Carol. Pasensya ka na sa background ko. Hindi namin bahay ito, pero nakisabi lang ako na gagawa lang ako ng video kasi ano, para sa'yo, para sa'yo. Pero itong background na to, hindi ito akin, hindi ito amin, hindi namin bahay ito. Nakisuyo lang ako para sa'yo, Lods John Carol, kasi ganun ka pala. Thank you, thank you so much, Lods John Carol. Sana ma-meet kita soon. Sana mas tumibay pa yung magkakaibigan natin. So, sana mas pagpalain ka pa ni God sa mga kabutihan at sa mga kabaitan at na ginagawa mo sa lahat ng taong nakapaligid sa'yo. And then nga, Lagi ko nga sinasabi, the more you blessings you give, the more the blessings you receive. Ayun, ayun. Sana, Lods John Carol, hindi ka magbabago. Sana lahat ng pangarap mo matupad. Sana lahat ng achievement mo sa buhay is makamit mo. Ayun lang, Lods John Carol. Thank you, thank you so much for being a good friend of us and a good friend of mine. Ayun. Thank you, thank you, Lord John Carol. Ayun lang. Thank you, thank you so much. Kasi nagkilala kita dito sa YouTube. Ayun. Ayun, nalaglag na yung phone. Ayan, sabi tumigil na daw ako sa kahibangan ko. Charot. Happy, happy birthday, Lods John Carol. Ayan, nagpapahiwatig na yung phone, nahulog na na hanggang dito na lang daw yung message ko sa'yo. Thank you, thank you so much, Lord John Carol. Bye! Bye!